Kaya pala maraming puno mga idol. Kaya pala maraming puno dito sa pinuntahan ko na bundok na gubat. Dahil mayroon Jurassic. Totoo pala mga idol na may Jurassic dito. Nakita na ng kasama ko kanina. Karon hinahanap ko pero hindi ko makita kung nasaan ngayon yung Jurassic. Asa kaya dito dapit? Hadlok man maduol mga idol. Kay baka mubuang, sabi nila nakatali daw. Pero hindi ko makita mga idol. Asa na kaya to? Asa naman kaya itong di makita? Ang dilim. Wala pa kasi yung may-ari eh. Alaga daw ito. Alaga. Ngayon, hindi ko malaman kung asa dapit. Kitali. Hintay-hintay ko muna yung may-ari. Ano, mga idol? Murag sa baba pa siguro yun. Naka, nakapisto. Maunang di ko makaduol kay delikado. Asa tali? Asa ni padulong?
Over overload na kami mga tirada.
<laughs>
Ano mo mo sa mong trabaho ba?
Lagi? Nay.
Pero ko kabalik yun diri dapitan ang kon ba?
Okay.
May kinahi ang ang ang
Mga idol.
Namuon ko na dia.
Nagpakuyog mi sa among amigo. Naka
Kini mga say na mo panghimo mo na karon na sa nang ato ko ato ko man ako mo na panghimo pod.
Kana.
Ah, kana nay nay sign.
Oh, kana o trail ba nang anak.
Una pre. Una pre.
Ah, sige.
Ay kani.
Dro. Nay three.
Patay na mga idol. Malapit na kami sa mga sa Jurassic mga idol. <laughs> Ay, delikado tani. Dinaganay tani ron. Pre, ihanda mo ang imuhan tiil pre. Galingan mo pre ha. Ayaw jud patakang ano. Dagan na yun. Kay mahadlok na. Kung mahadlok ta, mahadlok pod na. Ayan na, ayan na. Ay. Gikurog na akong taman mga idol. Gikurog na ako ang tuhod. Murag naghadlok na jud. Nagsagol na jud ang ako ang kahadlok og kanerbyos, di na masabtan.
Ambot na lang ani. Sao na lang ani kay ah na ayo, na anay. Na ito na, trail, trail, trail. Trail. Hmm. Kala. Si Busing na istorbo jud nato si Busing ba.
Kabalo gid niya ano sa mga trail.
Kusog na lagi ka mudagan lagi pre. Ah, mulakad, mabagtas. Murag lahi naman yung imo ang bagtas jud.
Muna-muna na.
Kusog naman ka mobagtas pre. Murag gi-practice mo taman ba?
Muna-muna na. Sige, magan pagkalit ba?
Na.
Dede. Eh, ni
Na, ikabuang.
Muna kinakanunot na mga
<laughs> Mao di ni. <laughs> No, mao na ni kadena niya.
ah
Wah.
Ah, mao na ni kadena niya.
Kurata gina ko gyud.
ginahigot na kon mi diri kay ang mga bata mga isog.
Dili lang gyud daw magkuan. Maggara-gara kay mokalit ni glihok.
Lihok ni. Ah, kamot ani mong duklo no.
Am. Ay, oh. Mao na ni siya, boss.
Tungod sa katiguang niya.
Hmm.
Mao na ni.
Hmm.
Ibig sabihin, mulihok di ay ni.
Lihok na.
Kuratan.
Ay, hindi dapat tayo magara-gara mga idol, no? Kahit ganito lang na ano. Bye-bye Jurassic. Ato sa mi. Okay. Akala ko kung anong Jurassic na yung tinuod. Pero ano daw to, mahiwaga daw tong Jurassic. Ah, dito na kami. Salamat ah. Thank you for watching mga idol. Akala ko totoong Jurassic. Kasi ang istorya palang daan nila parang totoo na eh. Ano pala, trail-trail lang pala to. Pero kung may Jurassic, hindi talaga kami pwedeng maglapit. Kay delikado.
Ah, pore ginabutan na. Ano? Di na. Apa na siya ma, apa di matanggal.
Okay, thank you for watching mga idol.
Ah, saka sa taas.